So mga Katrupz, dito kami ngayon sa may motor shop sa may Hsinchu. Kuha yung kasama ko ng motor. Vlog, vlog.
Huh?
Vlog. Vlog. YouTube, Facebook.
YouTube.
Okay, ma'am? Welcome dyan, Filipino. Many Filipino friend.
Oh,
Look this.
This one, how much?
This one?
S-Max.
This one 20.
26.
44. Yeah.
How about that one, S-Max Red?
Red? Seven.
Ito, may S-Max Red, oh. Angas pa. No? Angas pa niya, no?
Hey, your girlfriend?
We have video. Alright. How much?
44.
44. 44,000 NT. S-Max. 150, ano? 150, 180.
Yes.
Oh.
So beautiful. Yeah. This how much? How much? How much? 44,000. Yeah. This one is Company color.
Kini.
Company.
Company color. Company color.
No change color.
No change. Okay.
Parang bago pa to, ano?
Ito, matindi to.
Try mo.
Huh?
Try, try.
You want try?
Okay, oh. Ay, mga Katrupz dito, oh. Ito yung tindahan nila ng motor.
Be careful. Wait a minute.
Ang model yun? Bagay sa akin yun, ah. No. Nice, YM. Yun na, nilalabas na mga Katrupz. Nilalabas na ang S-Max. Oh, angas. Ang angas. Bagay na bagay sa'yo, Kajimi.
Careful. Careful.
Careful, police. <laughs>
So beautiful.
Beautiful. How much?
A A T I.
Ah, this is C1 ah.
Huh? You like it?
How much? How much? 55.
A T I. This new scooter, 100, 100,000.
150. 100?
Thousand. New scooter. Have water.
Oh.
This one is water. ABS.
Okay ah.
This one have, you know right? Wait a minute.
ABS na. Okay ah.
You know ride this one 5 seconds maybe it stop.
Ito yung bago nilang Jet SL. 100K.
And then this color so beautiful.
Yeah, beautiful beige color.
Can change color. You see green, see is
Yeah. Nag-iiba-ibang kulay oh.
and this light so
Okay ah.
very light.
Parang ano oh, si Primus Prime. Transformer oh. Parang si Mirage.
You can see it.
Ah, liwanag oh. Tindi.
Alright. So good.
Tindi ka, JP. Bago pa. Buksan na.
You have X, A, C, and X Sunday, Monday. This time I can give you scooter and yeah.
Ah, sa Monday daw ibibigay yung scooter. Ngayon ay Biyernes.
This one kind of side mirror, side mirror, side mirror.
Huh?
Good.
Side.
Ah,
You have na
Sinda.
kind of
You want scooter?
Kaya mga katrops, ililink na lang natin yung address dito sa may papuntang Science Park to eh. Ayan.
Next
Marunong mag-English to si Kuya.
huh?
Bike pa. Ito yata ang kukunin ni KJP.
I tell you
S-Max. Kano yun? 44,000.
You want this one?
Installment.
This one too late.
Ay.
Ba, maganda yan ha.
And you have cell phone and there and watch. You want
You need a
this color.
Just big
Angas oh.
And you
maybe just with me.
Angas. Oh. Ilan ang odo nito, KGP? 12,000?
Ah, 12,000 pa lang.
12,000 pa lang oh. Ganda na ano. Ay. Digital saka isang ano standard.
Oh, 12 pa lang. Goods pa ba, no?
Goods pa. Quality. Ito, KGP, 100K? 100K.
Ganda po yan eh.
<laughs> Jeep SL.
Kunin nyo na.
Tuwan-tuwa siya eh. Pinapakita niya sa akin eh.
Ano po kasi yan, yung SL.
5 seconds, yeah, stop and
EBS na rin eh.
SL. Angas po.
Na-stop siya oh.
stop.
Ito yung mga motor nila dito. Pili na lang kayo dito. Hindi ko na masyadong kakahabaan to. 8 minutes vlogs. Dala lang kayo ng ERC saka passport. Pwede installment.
Battery, I change new.
12 months. 6 months.
This battery 24,000.
18 months. Mabilis ang release.
Okay, only for you.
Okay.
Kunyari, apply kayo nyo kinabukasan, meron na. Huwag lang holiday.
Let's go.
Okay.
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 Yan na, KGP. Yan ang kukunin mo. Odo, 12,000 lang. 44,000 NT. Okay, installment. Magkano ito yung shop nila mga katroops. Yan. Ito ang processing process. <laughs> Okay, magbabayaran na. Kakas na yata ni KGP.
Wala tayong baka.
<laughs> Ito yung kanilang installment mga katrops hanggang 12 months. Only 12 months, not 18. No more.
No. Eh?
12.
Have the other, but this one
24. Bubu.
or do pay this one and this one and so many, so more, so more.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ito yung kalimitan nilang ano. Ayan yung mga presyohan ha. Kunyari, halaga ng motor nyo ay 45,000. Ayan, makikita nyo naman, 3 months, monthly nyo, 6 months. Yung 12 months, yung 45,000 nyo, 4,877 sa 12 months. Tapos, sila na rin yung maglalakad ng insurance tax nyo, yung mga fuel tax. Sila na rin ang maglalakad. Dala lang kayo ng ERC, saka PhilHealth, saka yung chop name.
Passport. One day process lang, kinabukasan makukuha nyo na yung motor. Ayan, kita kits. Bye-bye. Okay, tapos na i-process yung motor, mga katroops. Mga kababayan natin dito lang around Hsinchu. Ililink natin yung address down below. Check nyo na lang, ano, mga katroops. At ito yung mag-a-assist sa inyo.
Hello.
Magaling mag-English. What can you say about Filipino? Filipino friend.
Hey.
<laughs> Welcome, welcome, my shop. Okay. Marunong siyang mag-English ng konti. Kaya ano pang inaantay nyo, check nyo na rito sa shop nila. Marami kayong pagpipilian. Yamaha, SYM, marami pa, marami pa kayong pagpipilian. Lahat ng motor nandito. Tapos, pwede din installment, mga troops, no? Kaya, yan. Ililink natin yung address sa baba. Okay?
Thank you. Bye bye.
Thank you. Bye-bye, bye-bye. Bye.